Fernandez gets open.
Yes, sir. Off the pick by Alvin.
Beer has already been telling on the hot dogs. Tries Pumaren missed the shot, but Fernandez follows up.
Loyzaga against Atoy. Sonny Cabatu hits the deck. Mamaril gave him his butt, and it was a very sharp butt. Jaworski, Vintage J at work.
Aminin man natin o hindi, ang mga rivalries ang nagbibigay ng kulay at dagdag excitement sa kahit anong basketball league na alam natin. Nariyan ang Ateneo La Salle rivalry, Crispa Toyota o Ginebra San Miguel rivalry. Kahit kanino ka pa man pumanig, siguradong mas magiging kapanapanabik ang sagupaan basta ang dalawang kampo kilalang magkaribal. Sa kasaysayan ng liga, natatangi ang rivalry ng dalawang superstars na ito, sina Sonny Jaworski at Mon Fernandez. Mula sa pagiging magkasangga sa iisang team, nahantong sa mahigpit na magkalaban sa magkaibang koponan. Sa episode na ito, uungkatin nating maigi kung paano nga ba nagsimula ang Fernandez-Jaworski rivalry at paano ito nagtapos, from friends to foes to friends again.
Overshoots the rebound to Rudy Soriano. He loses it to Jaworski. Jaworski over to Snake Jones. Snake Jones back to Jaworski. Jaworski back to Jones. Loose ball picked up Segura and Jones. The pass deflected, recovered by Segura. Segura's pass goes over to Fernandez. Fernandez crowded by Soriano. He gets away, lays up, makes it. Man has it. There's a pitch to Soriano. Soriano drives in. He lays up and misses. A minute and 15 to go, 102-97, just a 5-point lead by Crispa. Jaworski's pass goes to Arnaiz. He attempts and misses the rebound. Lost at the baseline, recovered by Fernandez. Out again to Arnaiz. Arnaiz lays up. He is blocked and fouled.
1967 pa lang naglalaro na ng amateur basketball itong si Robert Jaworski para sa koponan ng Eco Painters under kay Coach Carlos Loyzaga. 1968 naman nalipat siya ng Meralco Ready Kilowatts pero hindi agad nakapaglaro dahil sa problema sa kanyang mga dokumento. Noong 1970 na lang siya nakalaro at naging MVP sa Presidential Cup. 1971 naman naban for life itong si Jaworski ng BAP o Basketball Association of the Philippines dahil sa pambubugbog sa dalawang referee ng isang game. Kasama niyang naban si Big Boy Reynoso. Malaking iskandalo ang nangyari kaya napilitang i-disband ng Meralco ang team roster. Dahil na rin sa pagkakaban nila, unang beses na hindi makakalaro sa RP National Team sina Jawo at Reynoso noong 1972. Sa kabilang panig naman, 1972, kakapasok pa lang ni Fernandez sa amateur basketball sa MICAA. Nasa koponan siya ng San Miguel Braves.
Kahit na baguhan pa lang sa MICAA, lantad na ang husay at potensyal ni Fernandez. Napasama naman siya sa RP National Team noong 1972 na nag-uwi ng gintong medalya. 1973 lumipat siya ng team mula sa San Miguel naglalaro na siya sa Komatsu Comets. Sa parehong taon, na-reinstate sina Jawo at Reynoso para makapaglaro muli ng basketball. At kasama na sila sa 1973 RP National Team na lalaro sa ABC Championships. Kasama rin nila sa team sina Big Boy Reynoso, Francis Arnaiz, William Boggs Adornado, Tembong Melencio, Dave Regullano, Yoyong Martirez, Manny Paner, Abet Guidaben, Jimmy Mariano at Ricardo Joy Cleofas. Nakakuha sila ng ginto sa pagtatapos ng torneo. 1973, nagbago ng pangalan ang Komatsu Comets at naging Toyota Comets. Sina Jaworski, Big Boy Reynoso, Francis Arnaiz, Fort Acuña at Orlando Orly Bauson ang bumubuo ng core roster ng team. At syempre nariyan ang newcomer na si Fernandez. Si Jaworski ang leader at court general ng Comets na nagkampiyon sa MICAA noong 1973. 1975 naman nagkaroon ng sigalot sa MICAA at siyam sa mga orihinal na team members nito ay tumiwalag sa liga. Sa pagtiwalag na ito ay ipinanganak naman ang PBA o Philippine Basketball Association. Sa paglipat nila kasama ni Jaworski ang ilan sa mga original roster niya mula pa sa MICAA. Sina Arnaiz, Reynoso, Fernandez, ang kapatid ni Big Boy na si Tino, Rodolfo Ompong Segura, Oscar Rocha, Joaquin Jake Rojas at Orlando Orly Bauson. Mula sa MICAA hanggang sa PBA ay nagpapatuloy ang rivalry ng Crispa at Toyota. At sina Jaworski at Fernandez ang nasa ulo ng kalakasan ng team. Nagpatuloy ang kahusayan at pagdevelop pa ni Fernandez sa PBA habang si Jaworski naman ay well-established na at noong 1978 ay naging PBA MVP na nag-average ng 20 points, 12 assists at 9 rebounds per game. Si Jawo ang leader at playmaker ng team, ang point guard na gumagabay sa mga pyesa ng Toyota lalo na sa opensa, habang si Fernandez naman ang angkla ng opensa at depensa sa shaded area. Masasabi nating match made in heaven ang dalawa. Parehong competitive, patay kung patay, hindi umuurong at dalawa sa pinakamauhusay na PBA players ng henerasyon na iyon. Sa pag-usad at paglalim pa ng dekada 80, nagpatuloy ang banggaan ng Crispa at Toyota na marahil ang dalawang team na nagbitbit ng kasikatan ng PBA. Sa tuwing maghaharap ang dalawa sa finals ay tumitigil ang mundo at tila nakakalimutan ng mga tao na tayo ay nasa ilalim ng martial law.
Pass intended, a long pass intended by Cyrus Mann to Soriano.
They're only going to be behind by 3 points if Arnaiz converts on both charities. And one steal could really put A lot of pressure on the Crispa Redmanizers, who are fighting to stay alive in this championship series. If Toyota wins, it'll be all over for the All-Philippine Championship. And that elusive Grand Slam in the PBA will be lost forever. On the other hand, if they can pull this one off, then their momentum should carry them through for Tuesday's match, which will be the fifth and final.
Kung Crispa ka, susuporta ka kina Atoy Co, Abet Guidaben, Bogs Adornado, Freddie Hubalde, Philip Cesar at samahan mo pa ng Billy Ray Bates. Sa Toyota naman ay sina Jaworski, Fernandez, Abe King, Chito Loyzaga, Arnie Tuadles at Terry Saldana. Noong 1982, napilitang upuan ni Jaworski ang kalahati ng season dahil sa kanyang groin injury at dahil sa pagkakawala ni Jawo sa hardcourt ay napaltan ang leader ng Toyota, si Fernandez. Pinangunahan ni Fernandez ang Super Corolla sa dalawang kampyonato sa season na iyon at ito rin ang unang beses niyang makatanggap ng Most Valuable Player Award. Hindi tuloy maiwasan ng mga fans at kritiko ang pagkumparahin ang leadership ng dalawang superstars at nabuo sa pahayagan ang mga katagang "Who is the better leader, Fernandez or Jaworski?" Sa isang interview kay Fernandez ng isang news editor, tinanong siya kung ano nga ba ang palagay niya sa status ni Jaworski na injury pa rin sa mga oras na iyon, at ang naging tugon ni El Presidente ay, "Honestly, taking from a player points of view, considering his age, he has nothing to prove anymore. He served in the national team. He played so many games. He proved himself in the court. I don't know how bad his injury was. Isa sa mga options niya pwede is mag-retire. Pwede siyang mag-coach or mag-team manager. There's life after basketball." Ang mga pahayag na ito ay nakarating mismo kay Big J at hindi niya ito nagustuhan. Ito ang naging simula ng bitter feeling niya kay Fernandez at ang naging pasimuno ng awayan kung sino ang alpha sa team ng Toyota. Sa pagbabalik ni Jawo sa locker room, ramdam ang tensyon sa dalawang leader. O sa madaling salita, merong power struggle. Sino ang susundin na leader? Si Jaworski ba na nasa 37 na ang edad, nakakagaling lang sa injury pero matagal nang naging leader ng Toyota? O si Fernandez na 30 anyos at kakagaling lang sa MVP season na may kaunti nang napatunayan? Bago pa man maghiwalay ng landas ang dalawang superstars, si Jaworski ay kinukonsiderang best point guard ng henerasyon na iyon, habang si Fernandez naman ay kinukonsiderang best center ng henerasyon. May kanya-kanya na silang fanbase at nakapag-ipon na rin ng mga individual accolades. Noong 1983, dahil na rin sa assassination kay Ninoy Aquino, nagkaroon ng malaking impact ito sa economic status ng Pilipinas. Natakot ang mga foreign investors, maraming kumpanya ang nalugi at ang magpanatili ng isang basketball team sa PBA ay lubhang napakamahal.
Kaya naman noong Pebrero 1984, tuluyan nang nadisband ang Toyota na hindi inaasahan ng mga fans, lalo na ang mga players. Naibenta ang team sa Asia Brewery na pagmamayari ni Lucio Tan, na dadalhin naman ang brand na Beerhausen. Sa dinami-dami ng nadismaya sa sikretong pagkakabenta ng team, naging verbal sina Jaworski at Arnaiz na tutol sila rito. At sinasabing para silang itinuturing na 4 kilo sa pagkakabenta ng mga players sa ibang owner. Para sa mata ng solid fans ng Toyota, napakasakit nito. Kailangan na nilang mamili kung sino sa mga players ng Toyota dati ang patuloy nilang susuportahan. At madami ang hindi naman nakakaalam sa tunay na naging estado ng Toyota noon kung bakit na-disband. Ang tangi lang nilang naisip kay Fernandez at Jaworski ay ang tanong na bakit hindi na kayo magkasama sa isang team? Magkagalit na ba kayo? Karamihan ng mga players ng Toyota ay napunta sa Beerhausen na pinangunahan na ni Fernandez bilang kanilang bagong leader. Si Abe King ay napunta ng Gold Eagle Beer, si Nachito Loyzaga at Arnie Tuadles ay napunta sa Great Taste, habang sina Arnaiz at Jaworski naman ay nagpunta ng La Tondeña sa koponan ng Gilbey's Gin. Ang publiko ay nakaabang kung ano nga ba ang mangyayari sa inaitatag ng rivalry ng dalawang superstars. Sino nga ba ang mas magaling? Sino ang mas magiging successful sa magkahiwalay nilang basketball career? At sino ang mas magaling na leader?
So two straight turnovers.
On the matchup here, Marquez is being checked by Cordero. He'll move a little bit closer, getting the basket. He's got 4 points now to his credit. Watson and Mon Fernandez. Carino trying to help out. He's got to go back to his man. Here's Gutierrez. He's pressed. Let's go!
A turnaround jump shot by Gutierrez that time. You can see Gilbey's trying to double team Mon Fernandez and make him pick up the basketball.
Passes are nice. And we have Cordero pulling down his fourth rebound. De La Rosa playing tough. Here's Sanchez on a turn, and it could be a charge.
Noong 1984, nasungkit ni Fernandez ang ikalawa niyang MVP, pero bigo siyang madala sa kampyonato ang Beerhausen. Sa 1984 season, nakarating ng finals ang Gilbey's Gin pero tinalo sila ng Crispa Redmanizers. Hindi rin naging madali para kay Jaworski ang mapunta sa Gilbey's dahil ang kasalukuyang coach noon nito ay si Turo Valenzuela, na kilalang arch nemesis ni Jawo noong Micaa days pa lang nila. Sa ikalawang pagkakataon ay nagkaroon ng power struggle ang team kung sino ang susundin. Sa parehong taon, tuluyang tumiklop sa financial issues ang Crispa Redmanizers at napilitang madisband ang team. Ito ang naging hudyat ng pagtatapos ng Toyota at Crispa rivalry.
Naging malaking parte sila ng history ng PBA at pananalig ng mga fans. Sa pagkakalaho ng dalawang teams, naghahanap ang mga tao ng bagong rivalry na aabangan. Lalong natuon ang pansin nila sa Fernandez at Jaworski rivalry. Nagatungan pa ito ng media at ng mga kapitbahay mong chismosa.
Shot clock. Generalao. Here comes El Presidente sidestepping.
All right. Mamaril adds a little speed also to the team because even though he's 6'6", you can see him go up and down the floor. First down in defense.
It's Mon Fernandez that executes moves like that.
That's right.
Veloso's got to be delighted with that particular shot.
High post play for Tanduay. Oh.
Tanduay 68 to the 75 of Hills Brothers. They've got 8 on the shot clock.
There's Fernandez with the getaway, but this time with the left hand, huh?
Fernandez. Oh, very patient, very confident.
Very quick move. And that's just a 5-point lead now for the Hills Brothers Coffee Kings.
1985 na i-trade si Fernandez sa Tanduay para kay Abet Guidaben. Sa parehong taon dahil na rin sa salimuot sa team ay nag-resign si Valenzuela bilang head coach ng Gilbey's na Ginebra na ang pangalan. At dito ipinanganak ang playing coach na si Jaworski. Sa 1986 si Fernandez ang nagsilbing star player ng Tanduay. Kasama niya sa team sina JB Yango, Willie Generalao at Onchi de la Cruz. At noong All-Filipino Conference ng 1986, unang nagsagupa ang dalawang rivals sa finals, kung saan naman tinalo ng Tanduay ang Ginebra sa 4 games sa best of 5 series. Pero bumawi naman ang Ginebra sa Open Conference, kung saan nakuha ni Jaworski ang kauna-unahan niyang kampyonato bilang playing coach pagkatapos nilang talunin ang Manila Beer. Pag-amin ni Fernandez, naging maganda ang idinulot ng rivalry nila ni Jaworski habang nasa Tanduay at Ginebra. Malaking tulong ang publicity na ito para sumikat ang brand ng rum at brand ng gin kung saan sila naglalaro. Mula 1986 hanggang 1987, nakakuha ng tatlong kampyonato ang Tanduay at nakuha naman ni Fernandez ang pangatlong MVP niya noong 1986 season. Noong 1988 na-disband ang Tanduay at nabili naman ito ng Pure Foods. At tila isang paghahamon sa playing coach na si Jaworski, naging playing coach din si Fernandez sa Pure Foods na pinagbibidahan ng mga batang-bata pero napakahuhusay na PBA player. Jerry Codiñera, Jojo Lastimosa, Al Solis, Glenn Capacio at ang super rookie na si Alvin Patrimonio. Lalo namang naging kapanapanabik sa fans ang tagpo na ito. Masasagot nga ba kung sino ang hihiranging pinakamahusay na playing coach sa PBA? At nagkaroon ng katuparan ang dasal ng mga fans at kritiko nang magsalubong sa finals ang Añejo at Pure Foods sa All-Filipino Conference. Tinawag itong Manila Clasico.
At guard number 42, Generalao.
Guard number 6, Lastimosa. Forward number 71, Marquez. Forward number 16, Patrimonio. Mamaril. At guard number 9, Isaac.
We're coming your way live, and the starting five of Añejo Rum is now being announced after checking first the starting five of Pure Foods.
Guard number 14, Loizaga. Forward number 13, Codiñera. At forward number 41, Loizaga.
And as they complete the announcement,
Ayon sa mga analyst, kahit na bago pa lang sa liga ang Purefoods at mga bago din ang mga nasa roster, maraming mga fans ang sumuporta sa kanila na pawang mga Jaworski haters. Kaya naman sa unang pagsagupa pa lang nila sa finals, madami na ang nag-aabang. Pero kaagad na binalot ng kontrobersya ang Game 1 na nagresulta naman sa pagkakabangko ni Fernandez sa natitira pang laro sa serye.
again unleashed the deadly form they displayed when they took Game 2 to even the series at one game apiece. Ramon Fernandez continued to stay on the bench as he watched his youthful teammates scramble and hustle in the opening minutes.
May mga alegasyon daw kasi na sangkot itong si Fernandez sa game fixing at sinadyang hindi pumasok sa Game 1. Nagalit daw ang owner ng Purefoods at inutos na ibangko si Fernandez. At dahil dito, ang mga veteranong Añejo Rum players ay nanaig pero mahigpit ang laban sa mga batang Purefoods players at maiuwi ang kampyonato sa 3-1 series. At dahil sa kontrobersya, sa sumunod na komperensya ay naitrade si Mon Fernandez para ulit kay Abet Guidaben sa San Miguel.
They've already been telling on the hot dogs. Franz Pumaren missed the shot, but Fernandez follows up.
So,
Yves Dignadice keeps it alive. Still no go. Mon Fernandez has come in a long while.
that is, Mon Fernandez is correct.
A 5-point lead by San Miguel. Mon Fernandez gets inside the lane, taps the shot in.
And Jerry was left behind.
He's got long <laughs> strides, Mon Fernandez does.
Also, yes. Both teams are now in penalty.
Passes off to Mon Fernandez, top of the key. There's the elegant shot.
Yes. He's taking Jerry Codiñera.
Fernandez. He will drive through.
Oops, there's a foul by Jarencio, I think.
Jack Tanuan will be charged.
Gets on the shot clock.
Fernandez will take it from the corner! Just in the nick of time. We saw that. Mon Fernandez. Yes!
Pogi it.
A big blow to Alvin there.
Mon Fernandez on zigzag.
Sa Reinforced Conference, tila back with a vengeance itong si Fernandez sa Beermen, kasama sina Samboy Lim at Hector Calma. Tinalo nila ang Shell sa finals para tanghaling kampiyon at nasungkit naman ni Fernandez ang kanyang ikaapat na MVP na sa mga panahon na ito ay wala pang nakakagawa. Sa panahon na ito, tila nag-a-agree na ang mga fans ng PBA at ng dalawang superstars na pareho silang magaling sa kanya-kanyang larangan. Pareho na silang may napatunayan sa bawat team na nasalihan nila. Sa 1989 season, lalo pang kuminang ang bituin ni Fernandez nang napasama siya sa Grand Slam season ng San Miguel Beermen. Tinalo pa nila ang Añejo Rum sa Reinforced Conference. Pero ang mga tunay na fans ng Toyota ay tila umaasa pa na kahit hindi na sila magkasama sa iisang team, muling magturingan bilang magkaibigan gaya na lamang ng nasa Toyota pa lang sila. At ang hiling na ito ay napagbigyan ng mangyari ang kauna-unahang PBA All-Star Game sa kasaysayan ng PBA. June 4, 1989, ginanap sa Ultra. Ang team ng RSJ o Rookie, Sophomores and Juniors ay pinangungunahan ng mga upcoming o second wave ng superstars ng PBA, sina Benjie Paras, Alvin Patrimonio, Jojo Lastimosa, Ronnie Magsanoc, Nelson Asaytono at Jerry Codiñera ang ilan sa mga ito. Habang sa kabilang team naman ay mga veterano sa pangunguna ni Fernandez, Calma, Samboy, Philip Cesar, Manny Victorino at syempre si Jaworski. Si Dante Silverio ang coach ng RSJ at si Baby Dalupa naman ang coach ng Veterans na dating coach ng kalaban nilang Crispa Redmanizers. Last quarter sa huling minuto ng laro ay nagsasagutan ang dalawang koponan, parehas ayaw patalo.
Position on the boats.
That's right. We abstained from voting, and we placed the responsibility squarely on the laps of the press corps.
Timeout, rookie sophomore team.
With 21 seconds to go, the veterans have a 4-point lead going for them, but don't count out the Pyros yet, because the way they have been exploding their ICBMs, you'd think that the three-point shots were going out of style. 129 to 125, 18 seconds to go. They have to put it up now. Paras in two-point country, lays it in. 13 ticks. 129 to 127.
They have to give up the foul, stop the clock. The rookies still have a timeout. They could use that.
Very careful aim by Mon Fernandez. The shot is straight and true. 130 to 127.
The veterans really showing their free throw shooting. They've only missed one free throw in the second half of play. Missing this one. Yes, sir. And the rookies have an opportunity to equalize. All the guards are for these people. No? There is Lastimosa is free. The 3-point shot.
And he connects.
3, Lastimosa.
The ball game is tied.
Meet the pass. Do not expect it to come to you. Meet the pass. Sonny will go to Ramon, and Ramon will take it.
1 second to go.
Yes, sir.
Ramon Fernandez comes up with a winning basket. And look at this.
The two rivals of the league, the two most dominant figures of Philippine basketball, finally got together, pulled their resources together to come up with a winning basket.
And look at them on the court. They shake each other's
Si Fernandez ang tumanggap at isang drive sa basket at layup ay nanalo ang mga veterano sa score na 132-130. Pero ang pinaka-highlight ng game na iyon ay ang shake hands ni Fernandez at Jaworski na sobrang nagpakilig sa mga fans. Tignan nyo naman itong si Kuya, grabe ang kilig, daig pa ang nakakita ng love team. Ang tagpo na ito ang simbolikong kumpirmasyon o icebreaker na nagbati na ang dalawa at naging hudyat naman sa mga fans na tapos na daw ang rivalry. Nagsanib puwersa ang dalawa sa pinakasikat na PBA players para maipanalo ang laro. Pag-amin naman ni Fernandez, sa mata ng publiko ang 1989 PBA All-Star Game ang tumapos ng rivalry nila ni Jawo. Pero sa katunayan, bago pa ito mangyari, meron na silang pag-uusap. Nagkapaliwanagan at nagkasabihan ng kani-kanilang saloobin. Ayon sa kanya, ang punot dulo ng lahat na ito ay isa lamang misconception. Ang mga binitawan niyang salita noong interview sa kanya tungkol kay Big J ay nabigyan ng ibang kahulugan. Sa tulong na rin ng pagsawsaw ng media at ng publiko lalo itong lumaki. Pagkatapos nito ay muling nagsama sina Fernandez at Jaworski sa 1990 RP National Team na kung saan playing coach si Jawo at napili niyang team captain si Fernandez. Nag-uwi sila ng silver medal mula sa Beijing, China. Natapos man ang rivalry nila, nagpatuloy sa paglalaro at kahusayan ang dalawang superstars. Si Fernandez ay nanatili na sa San Miguel hanggang sumapit ang takip silim ng kanyang PBA career. Nagretiro siya noong 1994 na bitbit ang napakaraming individual accomplishments ng PBA. Siya ang highest scorer ng liga sa 18,996 career points. Pangalawa sa most assists na may 5,220 career assists. Nangunguna sa defensive rebounds, pangalawa sa offensive rebounds, una sa most minutes played, nangunguna sa career blocks, at pangalawa naman sa total steals. Kinokonsidera na din siyang greatest PBA player of all time o ang GOAT sa panahon ng kanyang pagreretiro. Habang si Big J naman ay nakapagkampiyon noong 1991 kontra sa Shell sa isa sa mga dramatic at epic comeback na magagawa ng isang team sa PBA. Umingay ang tirang ito sa buong Pilipinas sa pamamagitan ni Rudy Distrito.
The inbound. Distrito. All the way. Yes! Yes! But 1 second to go. 1 second. 1 second to go. Still 1 second to go. And a timeout by Shell.
This game is not over,
It is not over, yes. Timeout called by Shell.
Distrito with a major, major basket.
Si Jaworski ang hinirang na best player ng game na iyon. Hindi na masama para sa isang 45 anyos na PBA player. Pagkatapos ng 1991 season, matagal-tagal na ulit bago pa sila muling nakatikim ng kampyonato.
Well, itong si Jolas not necessarily the favorite non-Gordon's Gin player ng mga fans ng Gordon's. Eh, saka si Dwight Lago nagpunta rin doon. Ito na, nagsa-celebrate na yung mga players ng Gordon's Gin. How sweet it is.
At noong 1998, tuluyan na niyang iniwan ang basketball para tumakbong senador at nanalo. Noong 1997, tumakbo rin si Mon Fernandez bilang senador pero hindi siya pinalad. At meron pa rin pagkukumpara sa kanilang dalawa kahit sa politika. Lumipas ang mga taon, nagkanya-kanya na ng buhay sa labas ng hardcourt ang dalawang dating magkaribal. Si Big J ay naging abala sa politika habang si Fernandez naman ay sa negosyo. May 30, 2003, muling nagsama ang dalawang superstars para sa isang reunion game ng Crispa at Toyota. Para sa mga longtime fans ng PBA at ng dalawang koponan, hindi pwedeng palampasin ang tagpong ito. At tila isang nararapat na pagtatapos na muling nagsanib puwersa ang dalawang ito para maipanalo ang game.
To make a move very soon.
They will have to do it.
3-point try, Adornado.
Yes!
Adornado from the corner. 35 ticks to go.
62-61. Toyota by just 1 point.
Jaworski to Fernandez. And the other men are Terry Saldana, Tito Loyzaga.
Jaworski's first attempt for the evening is good! Sonny Jaworski!
Jaworski.
60.
65-61.
1. Oh, and the crowd is up on the feet now.
The only shot taken by the Big J.
And we have a timeout.
And we'll be back after these reminders. Okay, you're back with us. And this is the first triple of Bogs Adornado in this game. Watch him go beyond the line. He's right in the corner.
That's the Bogs Adornado of old, Dick. That's the Bogs Adornado we know.
Nothing but net.
Nothing but the net.
Nothing but net.
And let's see if we can get Jaworski a slow-mo here.
On the ensuing play.
Yes, on the ensuing play, Sonny Jaworski's very first attempt for the evening.
And Mon Fernandez gives it to his buddy. Jaworski is open.
And the crowd is still reacting to that after they saw the replay here at the Coliseum on the big screen.
Talk about drama. Talk about a nip.
Para sa mga fans ng Toyota mula pa noong 70s hanggang mapunta ng PBA sa 80s, naghiwalay at muling pinagtagpo dahil sa kompetisyon, nagkatampuhan at naging legit rivals. Naging mas makulay ang PBA career ng bawat isa dahil sa pagiging magkaribal.
From partners and friends to rivals, and friends again until lifetime. Sa 78th birthday ni Big J ay nagpaabot ng birthday wish itong si El Presidente sa kanyang social media at bilang tugon nagpasalamat si Mayor Dudut Jaworski sa gesture na ito. Tumanggap sila ng Lifetime Achievement Award ng sabay. Nalagay sa PBA Hall of Fame ng parehong taon at sabay ding naluklok sa 25 PBA's Greatest Players of All Time. Hindi mapaghihiwalay ang dalawang haligi ng Philippine basketball at tinapos ang rivalry na mas nakakakilig pa sa kahit anong kwento ng love team. Sino sa dalawang ito ang iniidolo mo? Sang-ayon ka ba na ang rivalry nila ang isa sa mga greatest rivalries ng PBA? Comment mo lang iyan sa ibaba, buddy. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Because Toyota was only a point ahead at that time when Sonny Jaworski took his three-pointer.
But and not only that, the 3 points by Sonny Jaworski and the way the crowd reacted to it has given the Toyota team members a lot of confidence.
Definitely. Jaworski with that very memorable flip from the 15-foot line.
9.1 seconds to go. Atoy Co's got his tongue out. Oh, two misses by Sonny Jaworski from the line. And Atoy Co was looking for a fast break right there.
6 seconds left.
It's time to go. Come on.
A jumper by Atoy. Out. And it's Philip Cezar. There goes the buzzer. Crispa running out of time. What a game. What a great game by these arch rivals of the